What's up mga kagori? Welcome back to my channel kung saan dapat lagi good vibes lang. And for today's vlog mga kagori, samahan niyo akong puntahan ang bagong Korean store dito sa Tacloban City. So tara, ano pa inaantay nyo? Cause ah, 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 it's the night. Let's go! Tara! Tara guys, let's go! So ayan guys, mga kagori, nandito na tayo sa K-pop Samgyup Grocery. So ito na yung hinahanap natin grocery. And I think dito ko na mabibili yung mga hinahanap kong pagkain ng mga Koreano na sobrang tagal ko nang iikot-ikot tong Tacloban. Hindi ko talaga mahanap-hanap. So tara, let's go! Pasok na tayo. Anyo! Anyo sa'yo! So guys, yung total is two hundred six. And sabi ni ma'am, shout out na lang daw yun, yung worth two hundred six. <laughs> Shout out. Ano pangalan mo, ma'am?
I'm Cheryl.
Cheryl, oh. Shout out kay Ma'am Cheryl. Hi ka ma'am sa vlog natin. Yan. So ito ma'am. Yun, meron. So ayan guys, ito na. Nakabili na tayo. Matagal natin hinahanap. So ayun na nga mga kagori, tapos na tayong mamili ng mga samyang and it's time for the Samyang Prank. So let's do this. There you go, Dudong.
What's up mga kagori? Welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawa tayo ngayon ng isang challenge. Uh, ang challenge na to ay ang Spicy Noodles Challenge, ang Samyang. Guys, so ito hindi pa namin talaga ito natatry ever since. So I'm with Gorikong family. So kasama ko sila ngayon, and syempre hindi tayo pwedeng mag-challenge ng walang prizes. So magkano ba ang price na gusto nyo mga kagori? So ay, magkano price na gusto mo? Sandaan.
Oo.
Ikaw, magkano gusto mo price? Sandaan.
Wala din naman ako.
<laughs> So ayan mga, mga kagori, meron kaming spicy noodles challenge dito. And paunahan lang kung sino unang makaubos ng noodles, siya ang mananalo. Tama ba? Tama ba yung challenge natin?
Oo.
Okay, kung sino yung unang makaubos, siya ang mananalo na tumataginting na two hundred pesos! Ayan, so ito, pakita nyo muna yung mga noodles yung mga kagors.
Kunin natin.
Wee! Actually guys, this is my first time natitikim ng Spicy Noodles Challenge o yung Samla, Samla, Samyang Korean Noodles, Korean Spicy Noodles.
Five.
Yes! And we are about to start the challenge. Wow!
Baka ko.
Run Sky. <laughs> Kinakabahan ako mga kagori kasi hindi ko alam kung kakayanin ko ba itong spicy noodles. Okay? So let's go! Ta-da-da-da! Oh no.
Oh no.
Oh no, no, no. Tayo na lang mag-effects. Oh no.
Oh no, no.
Oh no. No, sa amoy pa lang, parang hindi ko na kaya.
Baka
Huh.
<laughs>
<laughs> Na, naiiyak na ako.
Triple kill!
<laughs> Isang subo pa lang yun. <laughs>
Ko eh.
Ah!
Walang.
Okay.
Hindi ko kaya.
<laughs> Wala na yung mga kasama natin. Oh, umiyak. <laughs> Ah, nanghilak sila. <laughs> Fresh milk.
Mm.
Ah, grabe.
Ah. Whew. So, ayan. Ayan mga kagori, nakikita nyo, isang subo pa lang. Ayan, nagsipag-surrender na sila. Ayan. <laughs> Woo, nag-milk, nag-milk, nag-fresh milk. Uy, tumingin ka, tumingin ka sa camera. Umiiyak na siya. Yung isa, yung isa.
Naubos niya.
Hoy, ubos. Pero tingnan mo yung mukha. <laughs> Oh, ayan mga kagori. Oh, hindi pa nila ubos. Suti. Ito na yung kay Wifey. Ito yung sa akin. Mapulang mapula yan. Ayan. Ito yung kay Wifey mga kagori. Hindi nila kaya. Ano masasabi mo?
Impyerno.
Isang subo pa lang yun ah. Sa'yo. Hindi mo na kaya? Day? Hindi mo kaya?
Hindi, hindi.
Renz! Halika!
Hello!
Ah, grabe guys! Uh, tinan nyo naman, oh, pawis na pawis ako, isang subo pa lang. Uh, ah! Oy, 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 sumusuka doon, kagori. Oh. Oy, sumusuka. Uh, ah! Dito, dito kayo lahat. Oh, kumakain sila ng asuka. <laughs> And, guys, this time, it's time to reveal the prank! <laughs> Yung noodles ko, hindi talaga yan yung sauce ng spicy. Ketchup lang yan. <laughs> Kaya pulang-pula yan, kaya ko ubusin yan. So, kailangan lang natin ng acting one oh one. Oh, so, amuyin nyo. Amuyin nyo. <laughs> Ketchup lang yan. <laughs>
Oo. Mo to niya na siya kanina mangihi sa ko. Ato asa kadto.
Ketchup lang yan. Amoy mo, amoy mo.
Lagi.
Ayan o, mga kagori. So, ayan, na-prank natin sila. And, hindi ko alam kung kaya ko talaga yung spicy noodles challenge.
Mo to mo to wala siya halangi kasi gilo siya vlog vlog.
Oh, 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 it's a prank! It's a prank! Asan na yung isa? Asan yung isa? Dong! Saan masasabi mo? <laughs>
Ang anghang, pre!
It's a prank! Pero, pero, itatry ko pa rin. This time, hindi na to siya prank mga kagori. Itatry natin kung ano talaga yung lasa ng spicy noodles na yan. Kasi never ko pa talaga na-try yan. So, game. I'll test it, mga kagori. So, hindi na ito yun ha. Hindi na ito yun. Titingnan ko kung ano magiging reaction ko. Kaya ko ba talaga kumain ng spicy noodles? So, ito yun mga kagori. See the difference between the prank Korean noodles and the original. So, maputla yung kulay and ito, talagang pulang-pula dahil sa sobrang dami ng ketchup na nilagay ko. So, di ba ang galing? Hindi nila alam na prank sila.
Pero, eto na ang challenge sa akin.
Ubusin mo yan ah.
Dahil channel ko to,
Kasi nagpa-prank-prank ka, ubusin mo yan.
eh, hindi pwedeng hindi natin itatry.
Ubusin mo yan, yung prank-prank mo na yan.
Legit, legit mga kagori, totoo na to. Tatry natin kung kaya ba talaga. <laughs> And three, two, one.
<laughs> Natawa ang Renzo.
Ah. Kani tinuod na gid ni kulba.
Kiyo, puyo, puyo.
Nakita nyo kanina nasusuka ako kasi ang nakakadiri, puro ketchup.
Pumula yung labi ko.
Bakit mo?
<laughs>
Grabe. Ah.
Bakit mo? Ketchup.
Yung unang kain ko, hindi pa maanghang eh. Pangalawa at pangatlo eh, doon. Anghang.
So yung pawis ko kanina guys, pawis yun na kinakabahan na mahuli yung prank ko. Pero yung pawis ko ngayon, dahil na talaga to sa anghang ng noodles na kinakain ko ngayon.
Ubusin mo yan ah. Ayun na lang, hutda.
Ah, sakit na din eh, oh. <coughs>
Ayun na, hutda. Makadaot ba yan ah?
You know doon?
Ah, di gin mada. Kita din eh, oh.
<laughs> Ano? Kaya pa? <laughs>
<laughs>
Grabe na akong hilak eh.
Ako ay pagkaduha pa lang, awa na din ako din na.
Iyak yan.
Wala lagi ka makahilak.
Wa mo na ako kalabi igod.
Agi atay. Pagkaon man siguro ni sa mga alien, di man ni pagkaon sa tao.
Ayaw na hutda.
Di, wa, di na, hindi ko na siya uubusin guys.
Dahil man siya glasa?
Ano? Load no, maduga.
Ito yung ano, asan yung times three to guys, yung niluto namin, hindi yung times two. Times three siya, so mas maanghang pa siya doon sa times two. Malamang, malamang siya ng isa. Times three nga eh.
Uh,
So yan mga kagori, tapusin na natin tong walang kakwenta-kwentang video na to. So I hope nag nagustuhan nyo yung video na yon. At kung nagustuhan nyo yung video na yun mga kagori, mag-subscribe ka na at i-click mo na ang notification bell para lagi ka ma-update sa aking mga every upload videos. And please follow me on my social media accounts like uh, Gorikong Vlog Official sa aking Instagram and sa aking Facebook page, Gorikong Vlog, and to my Lyka account, James William Bones zero four. Search nyo na yan guys, and please, paki-max rate na rin ang ating mga post picture. See you on my next vlog. Peace!